Ngayong araw na to, ang mga DabarKids naman uli ang hinahamon ko.
Yon!
Kaya tawagin na natin.
Yes, Mayor! Ito na ang Red Team ng Barangay. Pasok!
Red Team!
Sa Red Team, Mayor, nandiyan si Kiana, si Tina, si Kian, si Yvette, at si Maggie.
Go, Red Team!
Jaina. Jay ka na ba?
Jaina!
Jaina!
Okay, okay, may cheer ba kayo?
Meron cheer?
Meron. O, parinig ng cheer. Ready and go!
R E D, we are Red Team. Five, five, eight.
Eh!
Grabing energy yan. Go, Red Team!
Ang grabe. Malamig ang panahon, kaya sa lahat sila inaccessible.
Five, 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 eight!
Tawagin naman natin ngayon ang Yellow Team.
Yellow Team ng Barangay, pasok! Mayor, sa Yellow Team, nandiyan si Prince, si Riley, si Sharina, si Justin, at si Casey.
Okay, ready, red, Yellow Team. May cheer ba kayo?
Opo.
Okay, ready, and go!
Yellow, yellow, let's go yellow, go, go, go!
Eh! Pinag-isipan. Yan, yan yung mga pinag-isipan. O, eto na. O, pwesto na kayo doon. Ang gagawin nyo pa rin, yung paboritong laro dito, ang Javelin Straw. At ipapakita ni Amber yan.
Queen Amber!
Amber, pakita mo nga sa kanila. Paano
Kay kay ni Amber yan.
Ito na, Mayor, ide-demo ni Queen Amber.
Ano Amber?
Go, Queen.
Oh, Queen Amber.
Next week, ayokong yan ang suot mo, ah.
Lahat yan?
Pick one.
Isa lang, isa lang.
Di ba talaga kaya?
Go, Amber!
Go, Amber!
Yeah, yeah, yeah.
Go, Queen! You know, easy. Easy yan para kay Amber. You know, one handed pa.
Oh, oh. Diba?
One
Good job, Amber.
Yun, ganun lamang mga kids ang gagawin ninyo, ha? Javelin Straw.
Madali lang yan. Magpaparamihan lang kayo ng may sushoot sa bote ng mga straw sa loob ng dalawang minuto. So, are you ready? Bato-bato pick? Bato-bato pick muna. Ready? Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, nanalo ang red. So, ang red ang mauna.
Yes, good luck sa dalawang grupo dahil Mayor, ang mananalo ten thousand pesos. At hindi naman mananalo five thousand pesos.
Uy, ah. Hindi Okay, ready?
Good luck, mga kids.
Ready, yellow. Timer ready. Uh, ready, red. And go!
Go! Yun, ang galing, ang galing. Ang bilis. Oh.
Okay, nakaisa na.
Next.
Go, Red!
Aba, Mayor.
Dalawa Oh, bilis, ha?
Galing ng red na bata, oh. Oh, ito, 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 oh.
Eto, masimangot to, eh.
Red, red!
Oh, oh, ayan, sunod na, sunod na.
Ang galing, no? Bakit sa kanila madikit?
Red, red, red!
Oh, yun, oh, yun, oh.
Go, red!
Why?
Oy, laglag, laglag.
Kaya yan, kaya yan. Kaya yan. Kaya yan, Maggie.
Go, sis!
Wala pa. Yan na.
Malapit ka na!
Oy, nako. Sayang.
Let's go, red team!
Sige, iha.
Go, red! Take your time, baby girl.
Yan, ah, kinabila, oh. Kinabila.
Kaya yan, red.
Kinabila.
Kinalawit.
Kinabila. Ayan, oh. Kinawila.
Yun, oh.
Kinawila.
Basic.
Yeah!
Next!
Uy, Ma'am Alan!
Ayan.
Oh, Ma'am Alan, paano?
Yun, oh. Oh.
Barangay lang.
Paano?
Huwag hawakan. Okay. Okay, very good. Ah, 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 ah,
Iha, tignan mo.
bawal kamay.
Tignan mo yung sinushoot mo, iha. Tignan mo. Naku, sa T V siya nakaharap. Ang layo, ang layo, iha.
Partida.
Lapit ka pa. Lapit pa.
Partida pa, Mayor, ha? Sa monitor niya <laughs> sinisipa.
Sige, lapit, lapit. Ayan na.
Pag yan na shoot!
Konti pa, konti pa. Sa monitor pa nakatingin yan, ha?
Yun!
Oh!
Oh! Galing talaga ng red team.
Galing! Next! Ito, madali lang to.
Go, Reed!
Ay!
Yo, next!
Nakakaanim na, Mayor.
Galing eh.
At, ay, naku, pampito pa yata. Ay, pumito pa, Mayor.
Pito.
Pumito pa.
Para mas magaling yung mga bata.
Oh.
Kasi nga may, may pandikit sila.
Galing sumipat.
Ah.
Walo. Nako, sasampa yata. Sasampa yata.
Ah.
Siyam nga!
Okay. Thank you. Nakailan sila? Red po. Nine points ang red.
Siyam, Mayor.
Uy! Mataas yan.
Yellow, dito kayo. Nakasyam sila, ha? Galingan nyo, ha? Okay, ready, yellow? Ready? And go.
Go yellow!
Ah, mukhang mabilis rin. Go, Kyle. Go, Kyle.
Go. Isa.
Oh, Prince Kyle.
Galing!
Ba, mukhang magaling to, ha?
Siniho naman to, siniho.
Uy, mabilis, ha? Yun na, eto na.
Lagay muna, lagay.
Eto na.
Aba, mukhang mahusay dito.
May hairnet pa, ah.
Oh, nalaglag.
Ah?
Naka-hairnet.
Partida, may hairnet pa yan.
Shout out kay Samuel kahapon.
Malamang sa Sabado, ayan, oh. Oy! Sige, sige, kaya yan. Yan, nahihilo na siya. Kaya mo yan, kaya mo yan, Iya.
Kaya mo yan.
Atras, atras. Yan.
Yo!
Okay. Go, next. Next.
Nahilo yung straw eh.
Ayan, nguso. Yan.
Ganon ngumuso.
Galing!
Galing. <laughs> Okay, next. Ah, eto, eto.
Parang iba yung yellow.
Si ba bata ko to eh.
Parang hahabol ah.
Bata ko to.
Ayan o.
Lima!
Oh.
Ah, next, next.
Wow!
Bilis, bilis.
Parang easy lang.
Dumikit.
Dumikit, ah! <laughs>
Nakita mo.
Oh, oh,
Yun, oh.
Konti na lang, konti na lang.
oh.
Oh. Atras mo konti, atras konti.
Sobra, sobra. Sobra.
Take your time.
Atras, atras.
Angat mo ulit.
Ayun na!
<laughs> Ang hirap. Yan! Wala pa, wala pa.
Nahilo yung straw, Mayor.
Uy!
Sige, kaya mo yan.
Huwag ma-excite.
Ten seconds left.
Yan! Yun! Next, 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 next! Kaya mo pa yan!
Kaya pa, wala na.
Sayang, oh.
Wala na.
Sayang. Naka six points lang ang yellow. So, ang winner natin ay ang Red Team.
Red Team!
Team, panalo kayo ng ten thousand pesos.
Ligay dito, ligay. Oh, suot niyo yung mga medal nyo. Yan, ito yung ten thousand.
ten thousand.
At may five thousand din ang Yellow Team.
Yellow team. Oh, five thousand. Yellow team.
Congratulations.
Salamat po sa Eat Bulaga.
Salamat din.
Yun.
Congratulations.
Naku, Mayor, sa Sabado, sino kaya mananalo?
Ay, ayoko magsalita. Baka kami.
<laughs> Kumbaga, tinatanong pa ba yan?
Hindi, ay, bahala na, bahala na. Sabado, nahiya ako magsalita eh.
Yeah. <laughs> Congratulations, Yellow Team! Yan ang pangmalakasang sports events dito sa Barangay Eat Bulaga Olympics Barangay Edition. Red Team pala, congratulations.